Good morning, guys! Welcome back to my vlog. For today's video, I try to use this iPhone now on my vlogging camera, on my vlog. <laughs> If how it looks like later pag edit ko na siya. Ha? Iba talaga yung ano guys, oh, maklaro yung mga ano natin sa mukha. So today guys, mag-start na ako ng aking work. Katatapos ko lang magkape. So, kahapon pala gumawa ako ng, kasi ano guys, ano ba yun? My mouth is itchy, so naggawa ako ng mango float. So, ayan siya, ang aming ano, walang pagbabago pa rin sa aming bahay. Ayan. Ayan ang aking mango float. So, walang pagbabago. Dito rin ako mag-edit guys sa aking ano. So, dito na rin ako mag-edit sa aking isang phone. Nanibago ako guys sa aking ano, sa aking camera. <laughs> Iba ang ano ng aking camera. Makita mo talaga ang, I think it will show your real face. Kasi yung ano, hindi ako marunong mag, kasi yung Samsung ko naman is ano siya, hindi ko naman siya pinifilter talaga yung ang camera doon. Yun talaga ang siya talaga ang magpaganda sa'yo. Pero itong ano, itong iPhone, ewan ko lang. Ano man to siya. <laughs> But it's okay. Kasi para hindi magulat pag nakita ka sa personal guys na ang ganda-ganda mo sa ano, lalo na sa TikTok, ang ganda-ganda ng mga filter sa TikTok. Yung age mo is babata ka ng 20 years old. Pag nakita ka sa personal, pag nakita ka ng mga ka-friend mo sa personal, OMG. But that's okay, I don't mind. Walang dapat itago sa ating mukha kasi ito naman talaga ang ating mukha. Makapal, charot. So mag-ano na naman tayo. Magtrabaho. As usual guys, ako na naman isa kasi wala man din. Kanin I really need to check. Ang bilis naman mag-upgrade ng aking ano sa aking mata ba. No, kasi hindi naman ako komportable sa bago kong glasses na pinagawa sa Pinas. Parang Para ano na, pero kailangan ko, ang pinakagusto ko kasi na glasses guys is yung dito ginawa sa Singapore kasi ang frame niya is sobrang magaan, napaka-komportable ko doon, kaya yun ang i-ano ko dyan lang sa baba naman. Pero I still need money for this because mahal, mahal, may kamahalan. Yan ang aming mga sinampay. Damit ng aking mga alaga. Tapos ayun, tumunog na yung machine ni Lola. Isampay ko yung mga damit niya. Isampay ko yung mga damit ni Lola, tapos mag-dryer ako ng damit ng aking mga alaga. So mamaya na ako magsampay guys ng damit ni Lola. Hugasan ko muna itong pinggan. Guys, alam nyo ba guys, kahapon guys is merong isang siguro Indonesian daw yun. Indonesian guys. Nagbigti siya guys. Dito sa ganito guys, sampayan. Pero iba yung sampay. Yung friend ko nag-send sa akin ng video. Hindi ko siya maano guys, hindi ko matapos tingnan. Yung video is ano na siya. <clears throat> Yun na yung time na ibinaba na yung yung katawan niya sa ano, kasi nagbigti siya doon sa sampayan guys. Iba kasi ang sampayan <clears throat> ng namin dito. Itong amin ganito. Yung sa helper na yun, rest in peace to this one. Iba. Ayun sa balita <clears throat> nabasa ko is she's from Indonesia. Indonesia guys. Tapos 4 months pa lang siya dito sa Singapore. Tapos ayun nga, 29 years old. Parang may isang anak ata siya. Tapos yun guys, nakahanging siya doon sa ano, sa sampayan ng damit. Tapos yung video hindi ko matapos-tapos panoorin kasi parang nanginginig ako ba. Ang video, ibinaba na siya guys. Tapos ganito talaga guys, oh. As in ano talaga siya guys. As in, third floor lang naman yung bahay nila. Siguro hindi siya nakita, walang nakakakita, hindi siya nakita kaagad. Kaya hindi siguro siya na-save. Kaya Hindi lang pala ano, kahit hindi natin alam kung hindi nila siguro kaya yung mga pinagdadaanan sa buhay ba, no? Kasi umabot ka sa ganyang ano, sa ganyang mga, ay katulad sa ating mga OFW o kahit hindi man lang isang OFW, kung may ano ka nga, may problema or may dinadala kang sobrang bigat na parang hindi mo na ano, talk to your friends, i-voice out mo sa mga, kumbaga, yung parang magaan ang loob mo kasi like family problem, mga ganun. Kasi life is beautiful. Ako, marami akong pinagdadaanan sa buhay talaga na sobrang yung dumating ka sa point na parang ano ka na talaga, pero never talaga umano sa isip ko ng mga ganyan-ganyang mga bagay-bagay. Simba ko lang, ano. Like last night, nag-pray talaga ako, guys. Pray ka kasi hindi ko maano. Andiyan pa yung video sa aking ano, sa messenger, hindi ko siya sinave sa aking phone pero makita ko pa, pero hindi ko maano, oy, hindi ko siya tinapos. Kasi as in hang talaga siya, as in hang. Tapos naghagdan yung mga kumuha sa kanya. Kawawa, kawawa guys. Kawawa. Tapos sinabihan ko yung amo ko kagabi about this. Sabi niya, it's so sad. Why umabot daw sa mga ganyang ano, sitwasyon. Na siguro kasi may ibang tao na hindi nila kaya yung ano ba, hindi nila kaya yung dinadala nila sa dibdib. So, just pray, always pray. Pray lang talaga ang ating ano, pray lang ang ating weapon. Yung pansangga natin sa ano, mga demonyo. Pray. So guys, tapos na ako sa ano, sa paglinis ng kusina, nakapagsampay na ako ng damit ni Lola. Ayun, isinalang ko na sa dryer yung mga damit ng aking mga alaga. So, I have na to clean na, mag-start na ako ng ano, aking trabaho. Mag-ano pala ako, mag-refill pala ako ng mga medicine ni Lola kasi kailangan ko siyang i-refill and Nilista ko yung aking mga baba ako mamaya, guys, mga after kong maglinis kasi bago ako magluto, bibili ako ng baking soda, magic powder. Magic powder is yung ano, parang Knorr powder ba, parang magic sarap. Tsaka ang green vegetables namin, ano pa ba? Magbili ako ng sardinas doon sa Pinoy shop. Parang gusto kong kumain ng Pinoy sardinas. Tapos, may buwad di sa amo diha eh. After, oh, yun lang. Magbili din ako ng sarili kong, ano ba yan bibilhin ko? Cocktail kasi meron akong natira kahapong cream. Gagawin ko siyang fruit salad. Charot. So, kailangan ko nang magsuot nito when mag-type ako, guys. Pero, sasanayin ko na yung sarili ko kasi makakita naman ako sa malayo kapag mag-type lang ako or magbasa, kailangan ko siyang suotin. Hindi komportable yun. Yung mayroon ka ding glasses. Uy, sagabal sa life, charing. Ayun, dito ang mga dami, mga ano ni Lola, mga gamot. Ako, i-refill ko siya, guys, kasi wala na siya. At ang aking bibilhin mamaya, bababa ako mamaya kasi. So, napakakalat pa ng aking kwarto, guys. Hindi ko pa siya na ano, guys. Hindi ko pa siya na ano, na tupi ang aking mga kayamanan. So, ayusin ko yan siya mamaya. And ano guys, oh, update ko na naman kayo ulit doon sa aming baba. Ayan. Oh, na, ang bilis ng trabaho. Tingnan nyo. Green, green ang damo. Diba building yan siya dyan? Kasi ano yan, market yan siya dyan. Kainan. Pero ngayon, tingnan nyo guys. Ilang months lang guys. Ang bilis talaga magtrabaho ng Singapore. So guys, tapos na akong naglinis sa buong bahay. Pababa na ako kasi magbibili na ako ng ano guys. Magic powder, baking soda, and so on. And ano na din ako guys. Nagsaing na ako kasi pagbalik ko, magluto na ako ng aming pritong isda. Tsaka bibili ako ng sardinas kay Uncle para mamaya. Charing. Para mamaya. Hindi ah, para bukas na yung sardinas. So, yan lang muna ang ating ano guys, ang ating vlog for today's video sa bahay ng aking amo. Naglinis ako ng aking kuko guys. So, ayan ang oras, 3:30. Mag-prepare po ko sa akong lulutuin mamaya. So, it's time na to eat my mango float.
Kahapon, nagkakain naman ako nito, guys. So, ngayon, I like it some more da. Tapos, nakabili pala ako kanina ng ano, cocktail kasi gagawin ko siyang fruit salad. Pagtapos na ako sa aking mango float. <laughs> Charing. Siya kay lumuwang na gyud siya. So, ah. Kaon mo? Yummy. Kain tayo, guys. Happy Wednesday, Wednesday, guys. Pero siguro mamaya, maybe bukas ko na ito ma-upload or when kaya. Because gitapol ko update, edit.